Ayun. Magandang hapon na naman po sa atin. Ito, um, kababarnis ko lang itong dalawang lamesa. Ako lang mag-isa dito, wala yung dalawa. <laughs> Kasi andun sila sa kwan, sa may eskwelahan, nagagarden para sa kwan yung tupad na programa ng kwan, gobyerno para sa mga four Ps, kasama si nanay. Kaya ako lang mag-isa. <laughs> Hanggang nine days pa naman sila. Nagsimula na sila kahapon. Um, seven days pa. <laughs> Pero wala pa naman na kwan, masyadong gawa. Kaya okay lang. Kasi mga sunod na araw ko pa, sunod na araw pa naman ako na kwan, uh, maggagayat yung salasit tsaka hanging cabinet pa yung kwan, yung order sa akin doon, dalawa lang. Tsaka ito, ay yung kwan pala, yung lamisa pa pala doon na para sa mga kantin na anim na piraso, pinaparas din hanggang next week. Pero <clears throat> na-assemble ko na, ang naglagay, maglalagay na lang ng topping niya. Pero yung mga scrap lang naman ang nilagay ko, yung mga maninipis, yung mga nagragasan ko, nagtabasan. Uh, ito, hindi ako maka-uwi kasi andito pa lang ako, kababarnis ko pa lang. Ito na ang ginawa ng mga manok, inapakan na kaagad. Oh. Tsaka ito yung isa, pero maliit lang to. Ayun. Dodoblehin ko na naman bukas kasi hindi ko naman pwedeng doblehin ngayon kasi uh, basa. Mas lalong mahirap tanggalin. Kaya bukas na lang maaga. Lilihain ko na lang konti. Tatanggalin ko yung mga dumi-dumi. Andyan na yung ulan pero hindi ako makauwi. Uy! Ang galing yung tisoy na yan. <laughs> Andyan na yung ulan, no? Ang kulimlim na. Hindi ako makauwi. Kasi ito nga, baka mamaya itong topping na naman yung apak-apakan. Mas lalong problema. <laughs> Lalo pag uwi ng mga manok mamaya, ang dami nila. Ay, nakaw, problema. Mas lalong dodoble yung trabaho. Saka yun, sili ko, problema ko din. Hirap pagapan. <laughs> Magdadalawang linggo na wala akong ani. Puro sira lahat. Walang magawa. Ilang, nakailang spray na ako. Huh, hindi na kasi kan. Tigil yung ulan na tuwing hapon. Araw-araw umulan. Kaya wala. Inisprayan ko noon na nakaraan. Nawala din konti pero wala. Tinignan ko kanina yung mga lumaki na. Ganun pa rin. Nasisira pa rin. Ilan-ilan lang yung mga nakakaligtas. Kaya sayang. Ang hirap pagapan pag uh, ganun pala yung mga sakit ng sili. Lalo na ngayon, patagulan kasi. Araw-araw yung ulan, kahit spray ng spray, eh wala rin talaga. Walang magagawa. <laughs> Kaya hintayin na kan <laughs> na huminto yung ulan-ulan. Oh, yan na, lakas na yung hangin. Hindi ako makauwi. Hintay ko si tatay, wala pa eh. Para makauwi ako, para siya yung magbantay dito. Hirap maiwanan to. Problema pag inapak-apakan na. Basang-basa pa naman, kababarnis ko lang. Kasi kailangan na tong na-deliver kasi gagamitin na nila para sa mga estudyante. Kababarnis ko pala, yan ang ginawa. Inapakan na kagad. <laughs> Hindi ko nakita. Ay, wala, hindi makaalis. Sayang. Isang kalat, isa't kalahating oras pa naman ng pansana. Ng oras ko na magtrabaho. Whew. Alas tres media pa na pa lang. Pero hindi makauwi. Wala naman yung dalawa. Ah, wala, magtutunga nga dito. <laughs> Hmm.